Yan ngayon, nasa forty. Hindi lahat yan constituent namin. May mga taga-Tambunting dyan, may taga-Dinalupihan, may taga-ibang barangay.
Hindi ba pwedeng ano?
Hindi lang naman barangay namin na nakikinabang dyan eh.
Ano to? Ano, ano nga pala to?
Kubol.
Na ano?
Eh wala, ng barangay kasi wala naman dyan eh.
Ah, dahil walang barangay, dito niya nilagay.
Oo.
Ayun pa isa.
Hindi, okay lang naman tanggalin yan. Eh, kaya lang siyempre, yung daycare na nasa baba, di ba?
Hindi ba natin pwedeng ano yung kay boss na ano, ah, bigyan ng mas maganda ano itong mga daycare?
Wala naman kaming lilipatan lupa eh. thirty-six years na yung barangay eh. Panglimang chairman na ako na pumalit dyan eh. Di ba? Yan, ever since, di naman nadadaanan ng uh, bumbero yan o ng ambulansya. Meron pang waiting shed dyan. Kaya namin ipakita yung mga picture na yan, daan tao lang yan. Hindi dumaan ang sasakyan dyan kahit kailan. Boss. Eto nga, oh, pinapakita ko yung picture, oh. Oh, ito, mga vlogger, oh. Tingnan nyo, oh. Vice Mayor pa si Yorme. Mayor pa si Fred Lim. Barangay hall na yan. thirty-six years na po yung barangay. Anong gagawin natin? Yung expansion po niyan, kaya po in expansion niyan, dahil marami po sa mga bata nag-aaral dito, galing po sa mga iba't ibang barangay. Galing po sa Tambunting, galing po sa barangay ng two oh six, Dinalupihan, sa Solis, sa Anacleto. Hindi lang ho barangay two oh eight ang nakikinabang dyan. Marami yung bata nag-aaral dyan. Eh, kung gigibain, wala naman ng problema. Sabi nyo nga eh, di ba kayo mga vlogger, susunod tayo lahat sa utos. Sunod lang po tayo sa utos. Yun lang po. Nasaan yung general natin? General, sukatan mo na.
Ah!
Sukatan mo na.
Hindi, nasukatan ko na eh.
Ha?
Nasukatan ko na.
Sukatan mo rin yung iba.
Oo, na, nakita mo yung ano, che, yung sa may tree.
Oo. Kasi yung mga tao naghihimutok dyan, kasi yung nagre-reklamo, alam na alam nila.
Oo. Hmm. Sige, mamaya na lang.
Eh, yung nagre-reklamo,
Hintayin ko muna si Engineer Bulanon. Che, ah.
yung nagre-reklamo, ano yata ni, ano yun eh, City Adjun eh.
Hintayin ko lang si ano, si Engineer Bulanon, ha?
Sige.
Pero, hindi, ito, ah, para may idea ka lang, che, nakita mo naman yung mga barangay na lahat na sumakop sa bangketa.
Opo. Opo. eight hundred ninety-six barangay, boss, alam mo yan.
Oo.
Simula District one saka District six, wala namang, wala namang barangay hall sa Maynila na hindi nakasampa sa bangketa. Halos lahat naman.
Hindi naman lahat, ano naman.
O kaya nga, kung meron man, ah, me-, meron, meron.
Siguro mga thirty percent. Ah, di ba? Mer oo, meron. Kaya lang, yun nga ang inaano natin, eh, yung tanggalin na natin yung mga ganun.
Pero more, more or less eh. Ah, sige.
Ah, pasensya na, Che, ah.
Wala tayong magagawa. Sabi mo eh.
<laughs>
Wala yung magagawa dyan.
Masakit man sa akin, 'di ba? Kaya lang, eh, siguro mas maganda ma mabigyan sila ng mas magandang ano, tsaka mas magandang aircon.
Eh, wala naman lilipatan eh.
Ah, ako nga sabi ko nga 'di ba, kung yung perang 'yan, yung mga ginastos na 'yan, hindi, ah, ito lang, ah, yung mga ginastos na 'yan, ibinigay sa magagandang ano, yung eskuwelahan nga dapat nilagyan ng mga aircon.
Hindi, ganito yan. Alam naman natin kung anong pinagmulan yan eh. Alam naman natin kung anong pinagmulan yan eh. Huwag niyong puputulin ha. Huwag na lang gibain. Magre-resign na lang ako. Huwag na lang gibain. Magre-resign na lang ako bilang chairman. Kasi yan, para sa tao yan eh. Sayang lang yung pera ng tao pag giniba. Saka ang dami nakikinabang eh. Eh kung makakarating kay Mayor, Mayor, wag na lang pong gibain. Magre-resign na lang po ako. Yun lang po. Yun lang po masasabi ko, magre-resign na lang po ako. Wag na lang pong gibain kasi kawawa yung mga bata. Pag giniba ho, saan ikakabit ang C C T V? Saan ikakabit ang street light? Saan magpe-pay out ang senior? Sa gitna ng karsada? Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po? Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Eh kayo, nasa si Red? Red! Diba? Oh, eh, ganun talaga pare. Oh. Yun lang po, sana wag niyo ikat. Ako po bilang punong barangay ng two oh eight, nakikiusap po, wag na lang po sanang gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Yung barangay po, pabayaan niyo na po. Yun lang po.
Che, kung sakali, che, may tanong lang, che. Kung sakali matuloy yung paggigiba, may alternative pa kayong paglilipat?
Wala ho kami lilipatan. Wala ho kami lilipatan dito. Wala naman nung bakanting lote rito eh.
Wala bang ano, commercial?
Wala rin namang uupahan dito. Ang budget ho ng barangay namin, three point three million lang. Napakaliit. Hindi ho namin kayang umupa. Ang kuryente nga ho namin, napakalaki. So, yan ho ang unang mawawala. Pagka giniba ho yan, didilim po ang buong barangay namin kasi mamamatay po ang lahat ng street light. Saan po namin ikakabit ang C C T V namin? Wala na rin po. Magpe-payout po ang senior. Saan ho namin ipe-payout? Sa gitna ho ng kalsada? Yung mga bata nag-aaral dyan. Yun lang po. Kaya, huwag niyo sana ikakat ha. Okay lang po sa amin. Huwag na huwag gibain. Mayor, nakikiusap po kami. Huwag na po sanang gibain. Bilang punong barangay, magre-resign na lang po ako. Kung yun lang po ang problema. Kung ako lang po ang problema, walang problema, aalis po ako. Pero yung barangay, kawawa ho, marami yung bata maapektuhan dyan. Marami yung tao na maapektuhan dyan. Yun lang po.
Ibahin nyo! Ibahin nyo yung chairman namin!
Thank you, thank you, thank you, thank you.